Marami pang aasahang bagong programa sa nangunang stasyon ng G M A Network ngayong taong twenty twelve. Mas palalawakin pa ng Kapuso Network ang paghatid ng serbisyong totoo sa loob o sa labas man ng ating bansa. Balita natin ni Julio Segovia.
Sa annual stockholders meeting ng G M A Network, sinabi ng mga opisyal ng kumpanya na naging hamon para sa G M A ang nagdaang taon. Pero umabot naman sa thirteen point one billion pesos ang gross revenues ng G M A noong twenty eleven. At kung kita lang mula sa broadcasting ang pag-uusapan, ipinagmalaki ni G M A Network Chairman and C E O Attorney Felipe Gozon na mas maliit ang operating expenses ng Kapuso Network habang mas mataas ang net income before taxes nito kumpara sa A B S C B N.
If we compare our financial performance on an apples-to-apples basis, yung strictly talagang makukuha mo yung comparison, excluding those that are doubtful. Ang kinita natin ng G M A last year was a little more than one point seven billion. Ang katumbas niyan ay two point five million, hindi billion, on the part of A B S.
Sa unang quarter naman ng taong twenty twelve, umabot sa three hundred eighty-eight million pesos ang net income ng G M A. G M A seven pa rin ang nangunguna sa rating sa buong bansa, batay sa datos ng Nielsen T V Audience Measurement. Noong Abril, nakakuha ang G M A ng thirty-five point five share points, mas mataas ang six point one points sa A B S. twenty point four points naman ang lamang ng Kapuso Network sa T V five.
Our success did not come easily. We learned from our experiences and worked hard to achieve our current status in this very dynamic industry. And now, I am proud to say that we are moving towards an even better and brighter future from the best position, that of being number one.
Sa abot kakayanin, eh, siyempre yan ang, ang uh, ating uh, layunin na manatiling number one. At i, kung well, lakihan pa ang agwat.
Ngayong twenty twelve, marami raw aasahang bagong programa sa Kapuso Network. Palalawakin din ang paghahatid ng serbisyong totoo sa rural areas dahil magtatayo ng regional network sa Bicol at Ilocos. Bukod sa Australia, Canada, Guam, Japan, Madagascar at U A E, malapit na ring mapanood ang G M A News T V International sa Europe, Malaysia at U S A.
Wala naman tayong tigil sa pag-angat ng antas ng ating mga programa at uh, ng desirability nito sa ating mga manonood. Sa mga darating na ilang linggo, eh, marami tayong mga ilulunsad na mga bagong programa nang sa ganon, eh, lalo nating maitaas ang ating mga ratings, no? At uh, syempre, naka-angkla ito sa mas ikasasaya Ikaaliw na panoorin ng ating manonood. Gayon din, siyempre, uh, sa panig naman ng ating news and public affairs uh, programming, yung uh, patuloy na paghahandog o pagdadala ng uh, serbisyo totoo.
Julius Segovia, G M A News.